Are willing to release the footage?
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Sabi
President Marcos to really show that if he is serious about new phase of the drug war.
Target na naman ngayon ng umano'y human rights advocates kuno itong si Mayor Baste Duterte at inuutusan na nga nila itong si Pangulong Marcos na umaksyon umano pati ang DILG patungkol sa naging deklarasyon ni Mayor Baste sa Davao City kung saan ay idineklara niya ang gera kontra sa illegal na droga at ibinalaan itong mga drogista. Naku po, mga kababayan po natin, na kung gusto pa nila maipagpatuloy ang kanilang buhay at kaligayahan, ay lumayas na sila sa syudad or sa Davao City bago pa man sila mahuli ng mga pulis na nagbibenta or nagninegosyo nitong illegal na droga na umano'y dahilan kung bakit maraming pamilya ang nasisira, which is alam po natin na ang droga ngayon ay dahan-dahan ang buwabalik na naman ang negosyo ng illegal na droga sa ating bansa. At marami sa ating mga kababayan na nasa comment section na nagpapasalamat kay dating Pangulong Digong sa kanyang naging deklarasyon dahil naging matahimik ang mga kanto nila, yung kanilang mga lugar na kung saan ay maraming drogista. Pero ngayon ay napapansin umano nila, mga kababayan natin, na bumabalik na naman. Ngunit sa naging deklarasyon ni Mayor Baste Duterte, abay sentro ngayon ito ng iba't ibang batikos at umano'y human rights advocates na labag umano sa batas, sa karapatang pantao, ito naging deklarasyon ni Mayor Baste Duterte. At kaliwat kanan ngayon ang nagiging interview ng spokesperson ng Davao City Police na si Police Captain Hazel Tuason. At tinatanong kung ang namatay umano na pito sa kanilang buy-bust operation laban sa illegal na droga ay ito ba umano ay naging tugon nila sa deklarasyon ni Mayor Baste? Ngunit ayon kay Captain Hazel Tuason, mga kababayan, hindi ito ang rason. Ang deklarasyon ni Mayor Baste ay hindi rason kung bakit may namatay. Lehitimong operasyon umano ito bago pa man nagdeklara itong si Mayor Baste. At kung nagdududa man ang ating mga kababayan, lalo na ang investigador ng Philippine National Police, abay, documented pala. Aba, documented pala mga kababayan po natin dahil lahat umano na operasyon na kanilang ginawa ay may body camera na nakabit sa mga pulis. Kaya supalpal na naman itong mga nangbabatikos at dumidiin kay Mayor Baste na umano'y labag ang kanyang ginagawa at ang pagsunod sa yapak ng kanyang ama.
Pati na rin yung mga pronouncements ni Mayor Baste, eh, hindi mapag-iwasan na malink yung dalawang yon. Are the recent killings related to those pronouncements?
Yes, ma'am. Ang Davao City Police Office, ma'am, prior to the statement of Davao City Mayor Baste Duterte is meron na po kami campaign against illegal drugs po, ma'am. Meron na po kami maraming accomplishments. Marami na rin kami mga cases filed sa Office of the Chief Prosecutors po. But then, yung pronouncement ng ating City Mayor is malaking impact yun sa mga taong involved sa illegal drugs po, ma'am. Ikaklaro lang natin, ma'am, no, na from the declaration of the City Mayor up to yesterday, 12 noon, meron tayong 21 drugs operation conducted by the Davao City Police Office. 17 doon, voluntaryo na sumurrender sa operatiba natin. 7 yung nanlaban, ma'am, na pinutukan yung kapulisan natin po, ma'am.
Normal
So tama lang po yan, ano, mga kababayan po natin. Hindi naman papayag yung ating mga kapulisan na sila yung maunahan nitong mga durugista. Alam niyo po mga kababayan po natin, marami ring pulis sa hanay ng ating kapulisan na talagang tiwali at nasangkot sa illegal na droga, which is binabatikos natin yan, yung mga pulis na sangkot sa hulitapa. Pero kung mga ganitong klaseng pulis na sinasakripisyo nila yung kanilang buhay para lang sa kabutihan, kapakanan ng ordinaryong mamamayan, dapat natin palakpakan yan, mga kababayan po natin. At yan dapat yung ipopromote ng mga media, hindi yung kung may namatay, tsaka lang sila mag-highlight nitong kampanya laban sa illegal na droga at ang kanila hina-highlight yung mga umano'y biktima, sinasabing namatay ang ordinaryong tao na mga drogista. Kaya sabi nga ni Mayor Baste, dapat hindi nyo i-highlight yung mga namatay na mga drogista. Dapat yung mga pulis din na nagsakripisyo, yung mga nasugatan, yung mga na-ospital, dapat yon ay ini-interview din, pinapakita din sa mainstream media para umangat yung moral ng kapulisan. Hindi yung mga drogista na, yun pa, yung kanilang i-interviewin pa yung pamilya. Siyempre, sabihin ng pamilya, napakabait nito, hindi ito sangkot sa droga, ni minsan hindi namin nalaman na sangkot ito sa illegal na droga. Kalokohan. <laughs>
Po ba yung 21 drug operations sa loob ng under one week dyan sa Davao? Ano po ba ang drug situation sa Davao City ngayon?
Ma'am, ang Davao City Police Office po kasi, ma'am, is seryoso kami sa campaign against illegal drugs. Yung last year, ma'am, mas maraming drug buy-bust operation na na-conduct po for the same month. Compared to 2024 po, ma'am, mas malaki yung last year kaysa from this year po, ma'am, na 2024 po. Kasi yung campaign natin, ma'am, hindi talaga yun na naputol. Actually, ma'am, yung Davao City, yung Oplan Tokhang, tuloy-tuloy po yan, ma'am, na pupuntahan yung mga drug personalities natin na pwede huminto na sa mga bisyo nila, kagaya ng pagbili o paggamit ng drugs po, ma'am. With the help of the community po, ma'am, marami kami information na nakukuha po kung sino po involved sa illegal drugs po, ma'am.
So nakakailan kayong drug operations per month on average, Captain?
Average po, ma'am, in a month is minsan more than 100.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, nakamahigit 100 sila na mga police operation laban sa illegal na droga. So ibig sabihin, halos tatlong operation sa isang araw sangkot sa illegal na droga. Which is, alam naman po natin na hindi talaga yan nawawala. Ang sabi ng mga nagkokomento, 40 years na umano na hinahawakan ng mga Duterte, itong Davao City, ang kanilang kampanya is mahigpit laban sa illegal na droga. Eh, bakit hindi nawawala? Naku po, kalukuhan. Hindi nga nawawala yung droga dyan sa libro. Sa libro nga mayroon, di ba? Eh, yung actual pa kaya, mga kababayan po natin. Sa Amerika nga na mas mahigpit ang kanilang mga pulis. Talagang walang patawad doon. Kapag nahuli ka, eh, wala talagang human rights doon. Talagang itutumba ka agad. Pagka konting galaw mo lang at nakitaan ka nila na may baril ka o gusto mo manlaban, talagang walang patawad. Sa atin lang talaga na napakahigpit lang po, kunting ano lang, marami agad nagrereklamo, human rights, which is kung tutuusin mga kababayan po natin, eh, kailangan yan gawin ng ating mga pulis para malinis ang ating bayan. So, syempre, gaya ng claim ng iba at talagang may nahuhuli naman na may mga pulis talaga na sangkot sa illegal na droga at cover up at paglilinis minsan. So, part yan eh, na hindi maiiwasan na minsan ang kanilang mga tauhan na inuutosan, eh, nahuli na, eh, sila rin nakahuli, kaya no choice, tinutumba nila. Which is, marami namang pulis na nakulong sa ganong sitwasyon nung kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Digong. So, ang ibang basihan kasi nila, eh, umano'y hindi naman sangkot. Eh, siyempre, sino ba yung drogista na miyembro ng pamilya na magpapaalam sa kanilang pamilya? Di po ba?
Minsan din is 140. Kasi ma'am, yung Davao City Police Office, ma'am, is masipag talaga, ma'am, no? Ikaklaro lang natin, ma'am, na hindi kami basta-basta pag may ma-receive na information is ibabaliwala lang po, ma'am.
Sipag, ayan.
Ika-conduct natin yan, ma'am, ng ano, validation kung totoo ba talaga and then test buy po before the buy-bust operation po, ma'am.
So, Mayor Baste is correct when he said that there is a rise in the number of illegal drug users in Davao, and if so, can you give me some numbers?
Yes, ma'am. Actually, by 22 cases filed po tayo, ma'am. From the declaration of the city mayor. Ilang days lang yan, ma'am, no? Yan na yung number na na-file natin na kaso against sa mga drug personalities dito sa Davao City. Yan yung sinasabi natin, ma'am. Kasi ang Davao City, ma'am, is hindi maliit na syudad po. Malaki po ang Davao City. Kaya hindi kami pwede na basta-basta na lang ibalik-baliwala yung mga information na na-receive namin, ma'am. Kasi ayaw namin na may mga mabiktima kasi under influence ng isang tao, ma'am. Hindi naman po, ma'am, ano, yung drug operation natin dito sa Davao City.
Yung numbers na na-conduct natin, ma'am, consistent po yan, ma'am, no? Kung ikumpara natin sa mga previous years.
So napaka-detailed po, mga kababayan po natin, itong mga impormasyon na binibigay po ano ni Police Captain Hazel Tuason. At ayon nga sa kanya, eh, may kopya umano ng body cam itong mga operasyon na kanilang ginagawa. Siyempre, hindi nila maisa publiko, pero magagamit umano ito sa ginagawa ngayon na investigation. Kawawa naman po ang ilang pulis na dinisarmahan, sinibak sa kanilang pwesto. So floating status po sila ngayon dahil sa ginawa nila ang kanilang trabaho.
Nandun lang yun sa operatiba, ma'am, no? Just in case may mga investigation, ma'am, Davao City Police Office po is open for any investigation po, ma'am.
So if requested, you are willing to release the footage?
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Sabi natin before, ma'am, kung may mga investigation, Davao City Police Office is open po, ma'am, for any investigation.
I think now the challenge now is for President Marcos to really show that if he is serious about the so-called new phase of the drug war, that the drug war will not be as violent as before. He needs to step in. He needs to, I think, use the might of the national government to try to rein in PNP. All the national authorities should act on this, coming up straight from the Office of the President, the Interior Department. Davao City is not some independent federal
So yan nga po ano, hindi daw basta makapagdesisyon itong si Mayor Baste dahil hindi naman umano independent federal itong Davao City, which is <laughs> siyempre sakop pa rin ng Pilipinas at hawak ng DILG. Ang kagustuhan kasi nitong mga umano human rights advocates, mga kababayan po natin, na matagal na nila pinoproteksyonan kung hindi ang mga kaliwang grupo, ang mga kriminal. Pero kung mga ordinaryong tao o mga kapulisan po natin naman ang nagiging biktima, abay hindi ka makahingi sa kanila ng tulong, lalong-lalo na kung wala silang mapapakinabangan. Ang issue ng mga Duterte, lalo na pagdating sa human rights, alam natin na napakagandang opportunity para sa kanila dahil yan, may nireklamo silang umano'y reklamo ng extrajudicial killing dyan sa ICC. Kaya pag Duterte ang sinasabing nang aabuso, abay talagang pipick upin agad dyan nitong mga umano'y human rights advocates at mga bias na media. Pero in fairness naman dito sa One News PH, mga kababayan po natin, patas po ang kanilang pag-i-interview at talagang maselan nilang hinihimay-himay ang bawat tanong para kay Captain Hazel Tuason. Ganun pa man, mga kababayan po natin, kahit ano pang gawin nitong mga human rights advocates dahil iilan lamang sila, Ngunit ang makikinabang po kung talagang gagawin ng ating presidente na mas mahigpit pa ng DILG, na mas mahigpit pa ang kampanya laban sa illegal na droga, yung makikinabang, yung mga ordinaryong mamamayan, yung mga naglalakad sa gabi, naglalakad sa umaga, yung mga mataong lugar, which is dyan palagi ang maraming nabibiktima nitong mga durugista at dyan nagsisimula din po yung mga krimen. Ganun pa man, mga kababayan po natin, ay hindi rin po tayo pabor ng kampanya ni Pangulong Marcos na mukhang tawag dito, pinapalangga pa, palangga pa nila yung mga sangkot dito, binibaby. Ang plano nila i-rehab. Ano mo eh, bumabalik. Pagkatapos rehab, balik na naman. So, yan po mga kababayan po natin ang ating panibagong update. Kayo po, pabor po ba kayo sa kampanya laban sa illegal na droga ng pamilya Duterte? Pamilya na lang kasi lahat sila, yan ang talaga ang gusto eh. Si Vice President Sara, si Pulong, itong si Baste Duterte. Siyempre ang ama, lalo na yung ama, nagalit na galit talaga yan dahil alam niya na ito ang rason na nakakasira po sa ating mga kabataan. Pabor po ba kayo sa kampanya laban sa illegal na droga ni Mayor Baste o hindi? Comment na po at babasahin natin yan, mga kababayan. Maraming salamat.